Pringles. Nilagyan na nga ng harang. Lumabas pa din. Shimay. Ito may harang na siyang kahoy, kawayan. Ito yung alaga ko. Gustong lumabas. Yan o. Ah, diba? Galing! Bumalik ka doon. Pag ikaw natusok. Very good. Hello, Pepsi. Hello. Oh, saan si Gauda? Hello. Guwapo. Pa yung isa. Hi. Wala. Pringles, balik. Sige, kuha na ng kuha. Uy, matusok na yung mata. Tarsier ay. Pring. Enough na. Pasok na. Oh my God. Gusto pa talagang tumakas, te. Sige, panindigan mo yan, ha. Uy. Gauda. Hello. Oh, dito ka na bumaba. Bilis na. Pringles. Dito. Come on. Bilis. Ah! Nana ko sa gawas. Kay si Pringles, migawas. Nara ay. Pasaway.
Nagwiwi siya. Wiwi. Wiwi. Uy. Nagpupo siya langga. Hindi siya wiwi. Nagpupo siya. Yan na, oh. Pringles! Baba na. Bilis. Dito na. Dito. Diba? Pringles.
Hindi siya maka ano.
Hindi, galing siya sa ano, loob. Tumakas. Bilis na. Oh, yan na. Oh. Bilis. Mm, baba. Come on. Down na. Lusay. Mm. Chismoso. Di na. Come on. Pasok na tayo. Pringles. Come on. Come on. Ah, very good oh. And then see, this is it. Pansit. Pasok agad. Inside. Very good.